Maaari mo bang sabihin kung ano ang relasyon mo kay Miss Lovelia Villacorta?
Asawa ko po siya.
Bago mo siya pinakasalan, alam mo bang may sakit siya sa puso?
Opo.
At alam mo rin bang may taning na ang kanyang buhay?
Umaasa ko na sana gagaling si Lovelia.
Sagutin mo ang tanong ko. Nung pinakasalan mo siya, alam mo na ba na may taning na ang kanyang buhay?
Opo.
Kung gayon, alam mo na palang mamamatay na siya, eh bakit mo pa siya pinakasalan? Dahil alam mo na kung mo asawa mo siya, mayroon kang makukuhang pera sa kanya. Diba?
Yun po yung plano nung umpisa.
Sagutin mo ang tanong ko. Alam mo ba nung pinakasalan mo si Miss Villacorta na you are entitled sa kalahati ng lahat ng pag-aari niya?
Pero nag-iba po yung plano, nagpakasal kami.
Bakit hindi mo sabihin sa korteng ito na nung gabing yun, natuklasan kayo ni Miss Villacorta, kayong dalawa ni Miss Agatha Morales, na kayo ay may relasyon?
Nung gabing yung umalis si Lovelia, humabol ako sa kanya kasi gusto magpaliwanag sa kanya. Ayaw niya ako kausapin eh. Kaya bumalik ako sa bahay.
Kaya mo tinawagan si Estong para sabihin sa kanya na patayin mo siya.
Objection, Your Honor.
Pwede mo bang sabihin sa korte kung sino ang nag-utos sa'yo na barilin mo si Miss Villacorta?
Jerry Sebastian po.
Maaari mo bang ituro sa amin?
Siya po.
Hindi kita kilala! Sinungaling ka! Lovelia, maniwala ka sa akin. Hindi ko kilala yung lalaki yan. Ngayon ko lang nakita yun eh. Lalo na hindi ko yung binayaran para patayin ka. Maniwala ka sa akin, Lovelia. Please! Sinungaling ka!
Attorney, please restrain your client.
Jerry, tama na. Maupo ka muna.
Buka.